Oh, tanghali sa inyong lahat. Yung mga Taiwan. Kakain tayo, ulam ko buto. <laughs> Hmm. Doon, oh, kala lang gaya mga ko. Buto, unti naman. Sarap yan.
Sabi mo yung chef mo.
Oh, ari nga pala, chef nga pala na pinakamas magluto. Sarap.
Kaya sa ano ako, walang kutsara.
Siya nagluto niyan.
Nakalive ka pa.
Kulang yung ulam.
Tinawagan ako ng kagabi. Tinawagan ako, tama-tama. Kararating ko lang sa dorm.
Grabe, buto-buto.
Kasundo ako bro, sabi. Nandun na ako sa dorm.
Dali mo na ito dyan, dun.
Umuwi ako ng maaga, ta, ang lamig, grabe. Mas lalo pag alas dose pa ako umu- umuwi.
Ba't dito ka natulog kasi?
Ayun, pamaypay.
Wala
Hindi ka pa nagdala.
Parang mga ano, lalaki naman ng buto.
Alam mo ba?
Punta tayo sa tambakan.
Buto, puro buto.
Tambakan.
Hindi kita magdadala ko ng ano.
Wala na laman.
Dala ako dito ang Biyernes.
Hmm?
Ilang araw kayo walang pasok? Isang linggo.
Biyernes. Sabado lang.
Ayaw mong buto.
Sino gusto ng sili?
Mangan, mangan. Ako, ako.
Chili powder.
<laughs> Libre tikim. Walang alis na tayo.
Uy ka na. Wait, wait, wait. Wala na, ubos na nila kanina pa.
Naubos nila?
Quick, quick, quick kanina.
Hmm. Dami na.
Ubus na agad?
Ito. Ko naman.
Grabe naman kumain man.
Buto-buto ko.
Dali mo na kaya dun eh.
May maanghang kayo dyan?
Wala.
Ito, chili powder.
Yung chili powder.
Ito. Gusto din ng ni Olivia ang buto. Oh, sarap yan. Lalo kung baka yan. Gamo sa mga niyarayuma.
Hindi na, hindi na. Kuha ka rin eh.
Sorry, sorry. Uy, kaya na kayo.
May may ari baka may may-ari yan.
Meron si Dale.
Dale.
Wala kayo doon. Wala na ba kanin? Wala na kanin doon?
Wala nang ulam.
Pati kanin. Nalalam pa?
Wala na. Yun na lang. Yun na lang nandun.
Grabe yung lamig oh.
Yun na lang.
Lamig agad kanin ko eh.
Kumuha na kayo.
Ubus yung ulam eh.
Oo, kumain ka na nga.
Malamig kasi kaya ubos ang Kinain mo ulam.
Kaya kanin, madami pa.
Ito, pwede pa to?
Ah, ulam. Oo, oh, sarap yan.
Uy, pambihira.
Partner yan ng kwek-kwek kahapon. Ito, sausawan yan.
Uy, pahingi niya, Kuya Eric.
Pahingi, kuya.
Ayan.
Hati, hati, hati.
Ano, ano, ano.
Ano, hatiin nyo.
Hatiin nyo. Hatiin nyo.
Ay, puso na hulog. Sorry naman. Hati tayo, buntis.
Ano yung kanin ko?
Huwag na kayo. Kay buntis ang kalahati.
Ba't nawala na to? Ba't nginatngat ng, dag, ng, ng aso?
Naubos na.
Wala-wala ka eh.
Sino nagawa nito?
Saan galing yan? Meron pa?
Meron pa ulam?
Wala nang kwek-kwek.
Ha? Eh, nabulungan ko siya.
Ay!
Hindi, sabi, nag-iinit ako kasi sabi ko, iinit ko to.
Dami nung kanina.
Pagkatapos tumog to, lalabas kayo at kakain kayo.
na kayo ng ulam doon,
Oh, nawala.
Hindi, nasa loob ako eh. Di pagbalik ko, wala na.
Sino kumain? Nakatatlo nga lang ako
Punta ka na ng ulam doon, oh.
Oo, oh, kulang oh.
Bro, ay! Kuya!
Oy, ba't di mo nilagay ito, oh?
Ito, may ano? Meron pa ba sa gabi? Ano?
Ang na ako dyan.
Anong luto?
Sinigang din.
Nakakudkod mo na ito, hindi ba?
Hindi pa. Uwi mo na.
Ken.
Sarap yung laman ko.
Kita naman sa camera. Ganun. Dapat kasi pag gaganon, mga tuto na yung
Ang buto. Mm. Utak ng buto.
Hindi lagi akong ito.
Ay, nahulog.
Kulang.
Kulang pagkain ng ko, wala pang pagkain.
Ulam.
Ay, baka na, nilalamig ka, papaypayan kita. Ay, nainitan.
Kaya na, balato naman. Magweya ka eh. Yung nanalo ka daw ng three hundred ah.
Ilan ba?
Mm, sorry.
Ulit, dami ng kanin mo.
Bakit masakit? Tinama sa lulod. Ha?
Sayang, may laman pa.
Tinama sa lulod.
Maliit. Wala ba?
Ano yung lulod, oh? Ah.
Uy, di ako nakakain ah.
Hindi nakakain.
Oh, kulang pagkain ko.
Kumuha na marami.
Ay, pasok na daw.
Pamaypay.
Uy, kumain na daw kayo. Inanap yung kum- kumanta ng sumigaw sa, sa galak.
Ate, dito tayo sa loob.
Sa likod mo lang, yari ka.
Tinaktak. Tinaktak to, to. Tinaktak. Ano yung kuhol?
Ayan, naubos na.
Kuya Rap, Kuya wala si
Alin?
Uy, yung buntis. Yung buntis. Gutom mo. Yung anak asawa mo, sarap na sarap eh.
Ang tanong, may rice pa kaya?
Nananarap yung asawa.
Aba, nakain na din ako yung
Uy, kumain ka na.
Diet yan. Siyempre kakain sa labas. Kakain sa labas.
Di ako makakain talaga. Tawala ng ulam.
Yung ano mo? Ah, ngala-ngala. O, sige, ingat ka.
Love, hinanga lang yun.
Ha?
Kailangan.
Dumayo ka, tuma- magpakarami.
Na.
Alis na ako, Ninang.
Maya!
Hindi na uso yung bless kiss. <laughs>